Hello mga kaurag, welcome sa aking vlog. Nandito kami ngayon sa uh, Karuhatan. Patungo kami sa uh, Maysan. Dahil sasamahan ko yung yun, kaibigan ko. Kukuha daw siya ng ano, student license. So wala nga akong tulog eh. Kaya nagpasama sa akin. Excited. <laughs> Magdadrive na raw siya. Kung umulan, hindi tayo matuloy. Oo. Magdamag po kagabi ang ulan. Ah, malapit na tayo sa L T O. Dito sa ano, Maysan, madaming pabrika. Halos puro pabrika yan eh. Ah, kabilaan. Itap. Truck scale. Di ba yan na yun, yung pula? Pulang building. Yan, yan na yung, yan na po yung L T O. L T O ng Maysan. Dito sa Valenzuela. Diyan po ako dati nag-renew. Diyan sa second floor. Taas. Diyan din ako minedical sa dulo. Yan. Yan ang medical. Do. Sarado pa? Bukas na. Magbabayad ka muna bago kayo medical. Tawagan ka na lang. Okay na? Okay lang yan.
Dali na, dali.
Dadali. Bilis lang. Tapos dito ka na pipila. Dito na lang ako sa labas. May sa labas, naghihintay. Okay.
Six city.
Wala ka pang T D C. Kailangan meron ka muna noon.
Ay, kasi kailangan pa yun.
Oo. Kasama yun sa requirements dyan eh. Hanapan ka talaga niyan.
Tawagin mo na.
May kulang pa ang kanyang ano, ah, papel. So, kailangan pa niya ng ah, T D C.
Tapos mas plain siya. Plate number sa harapan yun. Wala nang ilaw. Aksidente or sa krimen. Para kasing laki ng libro. Tapos pansinin nyo mga nakakabit yan sa Mio, X R M, Wave, ang plaka. Makakita kayo ng mga plaka na nag-start sa C, sa Y, lalo yung mga July
Ayun, marami, marami pa siyang uh, <laughs> aansiran.
May mali talaga.
one, po yan kasama sa motor ha.
Gayahin mo na lang eh, kaya napakasimple na lang.
Okay?
Hindi na mahirap.
Ayan yung sample.
May one B.
Okay na? Ingat kayo tayo.
Hanggang seat C.
Mga special plate
Kaya nga.
Oo.
or protocol plate na tinatawag.
Seat A, seat B hanggang seat C.
Okay? Hanggang okay, kaya baka mamaya iniisip niyo, Bert.
Nakuha na niya. Ano yun? Tingnan ko. Ayun. Roy. One month lang, mag ano ka na. Ba, ang bilis naman.
Sir, oo, hindi na ano.
<laughs>
Computer kasi, eh, dulas.
Okay na yan.
Pinakita mo sa amin yun, ma'am.
Basta kamukha mo yung ano, picture.